Hello and what's up mga kalapatids. So naghihintay pa nga tayo kina Hans tsaka kay Ron, yung bibili sa atin ng kalapati mga kalapatids. So along the way na daw sila. So isang biyahe lang daw yun. Naroon tayo ngayon sa Bauan, Batangas mga kalapatids. So hihintay na lang natin sila na makarating ano mga kalapatids. Kasama natin si Idang. Ayan yung ating matindiyang tricycle. Ayan yung mga ibon. Ayan, kung makikita nyo. Ayan ang ibon na i-deliver natin. Kita nyo. <laughs> Kita nyo mga kalapatids. So nag-aabang na lang tayo. Marami nagbababaan. Hindi natin sure. Yun, parang sila na yata yun mga kalapatids. <laughs> So yun mga kalapatids, ano. Na-deliver na natin yung ibon mga kalapatids. So nagmamadali rin sila mga kalapatids. At hindi na nga natin na-vlog mga kalapatids. Pero nakapag-selfie naman kahit papaano mga kalapatids. So yun, iba-iba. So kailangan na natin umuwi mga kalapatids. Let's go home. Tutuloy na natin sa bahay ang ating vlog mga kalapatids. Let's go! Hello and what's up mga kalapatids. Yan. And welcome back dito sa Ala Nation Vlogs mga kalapatids. Kahapon nga ay nag-deliver tayo ng ating alagang kalapate kay Sir Hans at kay Sir Rain yata yung isa. So yun, napag-deliver na tayo sa kanila kahapon, apat na kalapate ang kinuha nila sa atin. At sana ay magbigay ng magandang lahi o manalo sa karera. Sana. At hindi mawala <laughs> yung ibon, which is hindi naman talaga maiiwasan na mawala yung ibon. So sana makapagbigay ng magandang lahi ang Alae Nation sa kanila mga kalapatid. So apat na ibon nga yung binigay nila, ay yung <laughs> binigay natin para sa kanila, yung binili nila para sa atin. Yun yung tapos kahapon medyo may dapat magba-vlog kami, hindi kami nakapag-vlog kasi nga nagmamadali sila at may lakad. So nang ginawa na lang namin, nag-selfie kami at ito yung picture. Ayan yung picture. Oh. At yung picture nila ay i-attach ko na lang sa screen. Now, ayan. Tapos punta muna tayo sa ating mga alagang ibon. Let's go. At ito yung ating mga alagang kalapati mga kalapatids. Yan, hindi pa tayo nakapaglinis ng poop tray nila kasi nga medyo busy tayo kahapon. So bukas na tayo maglilinis dahil hapon na nga, kagigising lang din natin. So late na tayo nagising. Kaya bukas na tayo maglilinis. At the same time, ganyan naman, no, napakadumi ng bubong natin, no? Puro balahibo. Kasi may naglulugon dito mga kalapatids yung inakyat natin galing sa stock loop. At ito naman yung mga breeder natin na cock. Yan. Ito, eh, pinag-iisipan ko pa kung i-out ko to, yung Alphonse natin na ama neto. Alphonse din. Pure yan, pure Alphonse yung dalawang yan. So ito, i-out na natin. Pinag-iisipan ko pa kung i-out ko na o hindi pa kasi maganda talaga ang pinoproduce nito para sa akin. At yung mga hen natin, yung goods na goods na yan, tsaka yung naroon. So, nag-aantay na lang yan, mga yan, ng foods nila, ng kanilang pagkain. So, dito rin, na hindi pa rin tayo nakapaglinis. Oh. Kita nyo, napakadumi pa. Nakapagpaligo na tayo kahapon ng ibon, mga kalapatids. Hindi lang tayo nakapag-vlog. So, yun, mga kalapatids, ano?
Dito ko na nga tatapusin to ang video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatid sa Ala E Nation Vlogs at sa ating Facebook page Ala E Nation Vlogs at sa ating Facebook account Von Delos Reyes. You know, abangan nyo yung lahi nito, ating Janssen yan. Cross sa Alphonse, yan yung checkered na may puti sa ulo. So abangan nyo yung lahi niyan. Let's go.